Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. I-share ko lang, no, ang isang quotation, no, from Seneca. Galing doon sa works niya na On Tranquility of Mind. No? Ito ang sabi niya, no? The mind must be given relaxation. It will rise improved and sharper after a good break. Just as rich fields must not be forced, for they will quickly lose their fertility if never given a break. So constant work on the anvil will fracture the force of the mind, but it regains its powers if it is set free and relaxed for a while. Constant work gives rise to a certain kind of dullness and feebleness in the rational soul. Siguro narinig nyo na yung ano, no, yung tinatawag na work-life balance, no? At ito ay ano ay karaniwang ano, no, associated doon sa physical na trabaho natin, no? Dahil ang katawan natin ay hindi naman talaga ano built for work, no? Hindi tayo pinanganak at nabuhay para magtrabaho, no? Actually, marami tayong attributes sa katawan na laging magkakakontra. Kaya kailangan balansehin, no? So, paano ko nasabing magkakakontra, no? Dahil, di ba, sabi ko nga, hindi tayo built for work. Otherwise, hindi tayo mapapagod. So ngayon, may signal ang katawan natin, no? Kapag ka napapagod tayo, di ba? So, bigla tayong manghihina. Siyempre, mapapaupo tayo, no? At minsan, magko-collapse tayo para mahiga. Pag inaantok tayo, di ba? Bakit tayo inaantok? Signal yon para matulog tayo at ipahinga, mag-rejuvenate ang katawan. So, ganun din ang ano, ang pagkagutom, no? Bakit tayo nagugutom? Signal yon na kailangan natin ng enerhiya. Kain tayo, no? So, ganun tayo binabalanse ng kalikasan. Kaya hindi tayo built for ano, for work, no? Pag sinabing built for work, parang makina na Ginawa yan para magtrabaho, di ba? At actually, even yung mga makina eh, hindi mo pwedeng pagtrabahuhin yan ng hindi na pinapahinga yan. Otherwise, magbe-breakdown yan, masisira yan. Mas lalo na siguro ang ating katawan, di ba? So, sa katawan ang pinag-uusapan natin, no? Pero itong shinare ko kanina, eh sa mind, no? Paano kaya yon, no? Ibig sabihin, kung ang katawan natin ay ano, no, ay kailangan i-relax, no? Kasi kung hindi, magkakasakit tayo, no? Babagsak tayo. At sinasabi na pagka nakapahinga yung katawan natin, the next time around, napakalakas natin, di ba? Pero paano sa isipan, no? Paano yon? Paano mamahinga? Hindi ka mag-iisip, no? Basically, parang ganun, no? Hindi ka mag-iisip. Pero hindi in the sense na hindi mo gagamitin yung utak mo. Kasi hanggat nabubuhay ka, hanggat humihinga ka, gumagalaw ang utak mo. Kahit natutulog tayo eh. Gumagalaw, ano eh, gumagana yung utak natin, no? Kaya nga nananaginip tayo eh. Kasi nakita nyo, no? Pagtulog tayo, no? Shut off lahat yung ano natin, eh, yung senses natin. Eh. Hindi man shut off lahat. Parang medyo, kumbaga sa ano, kumbaga sa bahay, di ba? Sinarado mo yung mga bintana, di ba? Parang wala kang maririnig sa labas. Pero may konti kang maririnig. Parang ganun tayo pag natutulog, oh, medyo parang may tabing na yung tenga. At syempre, nakapikit yung mata. Sa pang-amoy, hindi masyado, walang masyadong ano, baka 20% siguro na lang yung gana ng senses pag natutulog tayo. So, kaya yung mind natin, gumagana pa rin, no? Gumagana. Ngayon, kailan natin ipapahinga ang isip? Eh, kasi paggising tayo, lalo na, no? Gagana na yan. So, ganito yun, no? Iba kasi yung ano, eh, iba kasi yung tinutukoy doon na ano, eh, kapahingahan ng mind, eh, no? Kung hindi nyo siguro ano, napapansin, no? Kapag nag-iisip tayo ng mga bagay na hindi sakop ng senses natin, mas grabe yung enerhiyang kinukonsumo. Halimbawa, no, imagination, at speculation, no? Yun.
Mas grabe kumonsumo ng ano yun, ng enerhiya yun. Ibig sabihin, nadidrain pati ang katawan natin, hindi lang brain natin, pati katawan natin. Minsan damay pa yung mga ibang tao sa paligid natin dahil sa nagiging behavior natin, no? Pag masyadong masyadong gamit na gamit doon sa mga bagay na hindi nasakop ng senses natin. Ano ba itong tinutukoy ko? Halimbawa, no, pag may narinig kang ano, no, tilaok ng manok, no? So ngayon, halimbawa, may narinig ako. Alam ko na manok 'yon kasi sinasabi ng utak ko, no? So, ngayon yun, no? Actual, may direct na contact. Manok. Hindi na ako mag-iisip. So, manok, di, or mag-iisip ako, siyempre, isip yun, eh, iniisip mo, manok yun, manok. So, hindi masyadong mahirap yung ano, hindi masyadong mahirap isipin. Pero kung nasa malayo yung manok, no, hindi ko masyadong marinig, no. So, ano ba yun? Ba, iisipin ko, baka ano yun, baka may taong ano, may taong humahatsing, di ba? O kaya, ay, hindi. Baka multo. Hindi, siguro ano yun. Kapitbahay ko lang yan, hindi yun manok. Ang dami mong iniisip kasi medyo malayo yung ano, yung pandinig, yung naririnig mo, no? So parang hindi masyadong na ano ng senses mo. Lalo na siguro sa mata, no? Na pag nakita ko yung ano ngayon, yung puno ngayon, siyempre, magre-register sa mind ko, puno yan, di ba? Okay, hindi na ako mag-iisip masyado. Siyempre, nag-isip pa rin ako. Pumasok sa isipan ko na yan ay puno, no? Nakikita ko. Pero doon sa, halimbawa, yung malayong, malayong, malayo, ano, may isang imahe ron. Di ba? Hindi ko mag-iisip ako. Ano ba yung ano na yun? Ano ba yung nasa dako pa roon? Hindi kaya white lady yun? Parang hindi naman puno eh, no? Pero bakit white? Dapat black lady. Parang, yun ang sinasabi ko. Ang ating isipan na yan, ano, ay may malawak ang ano, ang naaabot. Naaabot nito ang mga areas na hindi naaabot ng ating senses. No? Kaya kahit nakaupo tayo, no? Pwedeng ano, maabot nito yung ano, yung hindi mo ma-imagine na maaabot. Ang problema, may limitasyon ng ating katawan. At yung brain natin ay bahagi ng katawan, no? Bahagi ng katawan ng brain natin. So, ang tawag ito, transcendental ang isipan, pero transient ang katawan. So, yung layo ng pwedeng abutin ng isipan, pwedeng kaladkarin yung hangganan ng ating katawan. Therefore, nai-stress tayo. At ano ba yung example nito? So, di ba binanggit ko nga yung imagination tsaka yung speculation, no? Sa actual, paano ba ito? Yung labis na pag-iisip sa future at sa nakaraan, yan ang masyadong nagde-drain sa ating isipan at katawan. Dahil malayo yan sa ating senses. Yung future, niisip mo lahat, nagwo-worry ka, o kaya excited ka, o kaya nalilito ka, nakaka-stress yan. Kasi hindi yan naaabot ng ating senses. Lalo na yung nakaraan, no? Yung nakaraan, parang andi dito na sa isipan mo yon, parang minumulto ka, kahit hindi mo na nakikita o hindi mo na naririnig, hindi mo maiwasan, no? Makasabit sa isipan mo, no? Binabalikan mo, para bang nandiyan yung nagigilty ka, o kaya naman na ano, na natatakot dahil ayaw mo nang mangyari yung nakita mo. Tapos ang tawag ito, yung mga negative na ano, no, nakaka-drain yun. Okay lang yung mga positive na memories, eh. Walang problema eh. Hindi naman lahat ng memories natin positive, no? So yung mga negative, no? So biruin mo kung may magdadaang tao, no, nakaupo ka, no? Tapos biglang takot na takot ka, no? Ano nangyayari sa'yo? Wala. Pero nasa komportable kang lagay, no? Ano nangyayari sa'yo? Wala. May naalala lang ako. Biruin mo, no? Dahil may naalala ka lang, pero yung kalagayan mo nung time na yun, parang nakakabahala, di ba? So, Yun, yung ano, yung doon napapagod ang isipan natin, no? Kapag ka gumagana ang ating isipan <clears throat> beyond doon sa senses natin. So okay lang siyempre, pero dapat magpahinga tayo, no? At paano magpahinga, di ba? Paano natin gagawin yung pagpapahinga? Yun nga, yung mga dati ko nang shinare, no, sa mga past videos ko, yung paggamit ng mindfulness, no? Yung paggamit ng mindfulness ay yung for a while, no? Mag-detach ka muna sa anumang mga distractions, no? At pumunta ka muna sa isang lugar na as much as possible, tahimik, or kahit hindi tahimik, basta walang distractions. Siyempre, hindi mo maiiwasan yung tahimik na lugar. Kahit sa tahimik na lugar, may maririnig ka. Dahil kahit hininga mo, maririnig mo eh, di ba? So, yun yung point, no? Pag pumunta ka ron sa lugar na yon, so ang isa-shut off mo yung ano eh, yung isipan mo sa pamamagitan ng pagpansin sa mga bagay-bagay sa paligid mo, no? At yun yung ano, yung halimbawa, yung pipikit ka, susubukan mong ano yung mata mo, yung tenga mo, at saka pang-amoy mo. Pagpikit mo, anong naamoy mo? O, so ngayon, ano yung narinig mo? Yung hininga mo, o kaya yung pagaspas ng alon kung malapit ka sa dagat, yung mga dahon naririnig mo, paglaglag ng mga dahon, yung mga gano'n. No? Ngayon, bubuksan yung mata mo. Ano yung nakikita mo? Wow, green nakikita ko, no? Panoramic view. Ganda. Ang nakikita ko ay ano, ay may nakita akong tawag ito, mangga, no, nalaglag. Oh, tapos oh, may nakita kang ano, may nakita kang, oh, okay lang yun na hindi naman puro nature, no? Halimbawa, sa kalagitnaan ng ano mo, ng pag-mindfulness mo, may nakita kang tao na nadulas, di ba? Tapos eh, yung puwet na ano, na una yung puwet sa, tapos natawa ka, di ba? Okay lang yun kasi nakita mo, tapos natawa ka, no? Oh, anyway, positive memories yun, di ba? Pero <laughs> siyempre, yung kung nakita mo yung tao na nadapa, nabagok, di ba? Ibang usapan na yun, di ba? So, may negative yun, no? So, walang mindfulness doon kasi pag nabagok yun, ang dami mo na iisipin, ano kaya, patay na kaya yung tao, o kaya, ako, baka mamaya, ano, baka sabihin nila, ako may kasalanan nito. Marami ka na inisip, di ba? So, hindi yun. Yung mindfulness na sinasabi ko ay focus ka sa present, tignan mo yung paligid mo, sa actual na narinig mo, at yung ano, yung pakinggan mo yung kung ano yung narinig mo sa labas, damhin mo yung nararamdaman mo sa katawan mo, yan, masakit ba ang tiyan mo?
Yung ulo mo, pag humihinga ka ba, ano bang narinig mo? Ganon, yun. Kapag ka palagi kang, or from time to time, nag-ano ka, nagma-mindfulness ka, no? Napapahinga ang isip natin, napapahinga ang isip mo. So, yun ang paraan para makapahinga ka, di ba? So, kung ang katawan natin na ipapahinga, so maipapahinga natin yung isipan natin sa pamamagitan ng hindi masyadong pag-iisip sa future at sa past. At minsan, kahit na paano, pansinin naman natin yung kasalukuyan. Mabuhay tayo sa kasalukuyan. Kaya nga ang maipapayo ko ay always keep power. Pero para mangyari yon, keep calm. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.